Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today yun. Um, may vlog po ako ngayon. Nandito po kami ngayon sa ah, uh, yeah, hi!
Magkano yun?
Sa house nung ano, friend ko. Bali, high school friend.
Ito po, thousand.
Ayan, nag-meet kami and nandito po ito sa ano, Scout uh, Fernandez, yan, Quezon City. Um, papakita ko yung house niya. Napaka-cute. Ang daming collection nung ano, nung husband niya.
Ito, at least yan. Bagay okay na yan, yung ganyan.
Ayan yung, yung wife. Ay, hi, hi kayo muna. Hi! Oh, yung kids niya. Hi! Ayan po, ang dami niyang toys. Oh.
Yeah. Meron siyang
Grabe. Um, collection. Ang daming collection po dito ni uh, Paolo.
Yan.
Yung husband niya. Dito. Pakita ko sa inyo. Ayun, meron pa siyang ganyan.
Um, hindi ako sure. Meron siya talaga uh,
Ayun oh, eto na. <laughs> Oh, meet Kay. Ayan, yung aking ano, syempre, friend.
hindi to akin.
Oo nga, isa niya si Kabelly.
<laughs> So, ayan.
Oh, <laughs> sabi. Tapos si Jello, Jello, yun, katukayo, kapogi, oh.
Ayan, pogi. Magay ka.
Ayun po, ito. Napakadami po ng toys.
Ah, nangangolection.
Oh, collection. Ilang years na yan, kinukolek eh.
Collection niya. Kaya ano yan, mula nung pagkabata nila.
Yan, oh.
Yung mga toys na na yan.
Hmm, hanggang ngayon.
Tapos tinago nila, tapos inayos niya dahil mahilig nga siyang mag-ayos.
Oh, ang galing.
Ganda.
Pero syempre ito, mga Star Wars, bago na yan.
Bago na yan.
Oo, oh, yan.
Pero,
Oh.
Pero yan, yung mga sundalo na yan, matatagal na yan.
ah, oo.
<laughs>
Yung G I. Joe?
G I. Joe.
Oo. Si Ghostbusters.
Uy, ang mahal niyan. Paano mo kay boss to? <laughs>
Si Darth Vader. Ito rin regalo ko sa kanya to.
Yan.
Oo.
Saan mo nabibili yan pagka ganyan na?
Sa, sa Green Hills.
Ah, sa Greenhills, marami.
Kung saan saan actually, marami naman.
Sa online marami pa yan.
Sa online.
Oo.
Kaya lang mamimili ka ng mga pwede lang.
Eto, kala ko meron laman. Ayun eh. Ano pala.
Ah, may ano, may light.
Ah, meron nga.
Ay, saan yung light niya?
Ayun.
Aquarium? Oo. Hindi ko makuha.
<laughs> Hello.
Excuse me lang.
Oh, sige lang.
Ay, nakakatuwa. Ang dami.
Oo, yan.
<laughs>
Si Dinosaurs.
Dinosaur. Mga collection niya.
Tapos, si Ghostbusters, ayan.
Oh. Ay, saan? Ayun.
Ayan.
Ito, Ghostbuster. Oh, ito.
Tsaka yun yung ano nila.
Oh, ayun pa.
Yung house nila.
Hmm.
Firehouse. Tapos ginawa niya yung aquarium ng Star Wars na
Ayun, oo nga. Oh. Galing.
mga anik-anik.
Nakakatuwa eh.
<laughs> Oo. Ang galing.
So, ayan.
Ito, iba-iba na. Ito si ano. Anong tawag dito?
Scooby-Doo. Ito si Superpowers.
Superpower.
Mga ano, Superman, Marvel.
Mga Superman na. Oo.
Yan.
Tapos this one. Ayan si, ano, World Wrestling Federation.
Eto pa nga bago or dati pa rin?
Eh, luma na
Luma pa, luma
Mga luma
yan.
na yan, no?
yan,
Hindi
Mga,
lahat, no.
kasi nanonood eh.
Hindi. <laughs> Alam ko na, pero syempre, di ba, ito luma na.
si, si He-Man, the best.
Ayun, hima na. Oo.
So, syempre, mga ano nila.
Magkano na yung ano niya? Eh, si Simpsons, so meron pa siya.
Ngayon may, ngayon
Oo, maliit pa yan.
Yeah, oh, you know.
may, may halaga yung mga yan.
Oo naman.
May mga value na yan.
Uh,
Naka-excel na siya.
Hmm, may presyo na bago.
galing.
Na-excel na niya, oo. Ella, paharap dito yung fan.
Nga ito, oh.
Ay, dapat yun.
Kailan pa ba yan?
Siyan. Eh, nandiyan din na yung aming friend.
Ayan, January fourteenth, twenty seventeen.
Kig. Oh. Ito, gawa mo to.
Yes, so, yan, yan yung mga subdivision.
Yan, nag-dyaryo ka pala. Social ka.
Buti nga, hindi headline eh.
Yan. Oh. Architect po kasi siya. Yan. Kaya, ano, oh, di ba?
Laki, di ba?
Ang galing.
Laki ng braso.
Oo nga. Kailan to? Anong year?
twenty seventeen.
Tapos yan, ang project mo yan.
Yeah, yun, yan, nasa Santa Lucia yan. So, basically, yung subdivision planning.
Santa Lucia yan. Urban Planners Presence. Yan. Oh. Yan. Architect po yan. Kaya pa kailangan nyo ng architect. <laughs> Siyempre, di ba? Si Kat, Architect K. Bayot. Yan. <laughs> Yan, dami. Ito po ang pinaka ano niya, yung Star Wars.
May ilaw to eh. Wait lang ah. Wait, wait, wait.
Oh.
Ay?
Galing. Yan po, Star Wars. Hmm. Star Wars po talaga yung anyang ano, collection.
Take out kita lang kami.
Ayan, oh. Favorite ni Angelo yan eh. Ay, <laughs> Mami Rena.
Oy, nahiya pa kayo eh.
Puto Biñan, oh.
Tayo-tayo na lang eh. Tatlo lang tayo eh.
Kain kayo.
Puto Biñan.
Hindi.
Puto Biñan.
Oo. Tsaka, kape na.
Sino galing Biñan? Ano, galing ba kayo doon?
Ah, si Paolo. Nag, may site siya. Ginagawa nila yung plaza.
Di, ano masasabi mo sa collection niyan?
Maganda.
<laughs> Ang galing eh. Nakakatuwa, no?
Ang hirap mag-collect ng ganyang karami.
Oo. Eh, simula pa raw bata eh. Naman eh, no?
Kung ako, ay, kung hindi ka mahilig talaga sa laruan, hindi mo makokolekta yan.
Ang galing. Hindi mo. Mm.
Imagine mo sa dami niyan. Sa bagay, sa online marami ngayon yan.
Yeah.
Marami nagbebenta.
Pero yan, simula pa raw dati.
Kaya lang, yung iba, conforme sa quality ng mga laruan.
Oo.
Merong legit.
Oo.
Yung iba niyan, yung nakukuha sa araw-araw. Alam mo yung araw-araw dati, yung chichirya.
Uy, hindi ah.
Hmm.
Hindi yan yun. Tingnan mo. Ito, baby. Ipakita ko pa ulit sa inyo ng ano. Wala.
Yung mga sikat niya, yung mga... Akyat ka doon sa taas ayun.
Oo nga, hindi ko makataas eh.
Star Wars eh.
Star Wars. Ayan ang pinaka-ano niya, yung Star Wars. Kaya dun sa harap eh, Star Wars eh. Oo. Ayun, ito. Scooby-Doo. Mm.
Eh.
Mm-mm.
Ayan po, Simpsons. Shera. Hindi ko lalat. Shera, Princess Tower. Oh.
Starbucks? May kape. Oh.
Ano yun? Aro, Diyos ko.
Ano yan? <laughs> Talaga ba, naglabas pa ng ano. <laughs> Mag, <laughs> baka may ebidensya pa.
Mga ebidensya.
<laughs> High school picture. Kala ko anong kukunin niya. Oh, di ba?
Naalala ko lang. Oh, di ba?
Tingnan niyo po. Oh.
Si Paro tong isa eh, no?
Kasi para.
Yes.
Yan. Sa bahay ba nila to? Ay, hindi. Bahay niyo to, Kay.
Bahay namin yan.
Oo, yan si Kay.
Tapos, oh.
Oh. Isa pa po yan. Apat po kami eh. Wala tayong apat.
Ito meron si Betcha Netflix.
Parang wala ako niyan.
Yan, please. Wala nga tayong apat ngayon. Ba't wala dito si Rosel, no? Apat po kami.
Nandiyan si Rose.
Wala, wala.
Hindi siya dumating niyan sa bahay. Parang wala siya niyan.
Hmm. Wala kang ano ng picture na apat tayo, no?
Yun yung yatang pic...
Ayan po, high school, oh, diba?
Tama yung likod, oh.
Reminisce po talaga kami. <laughs> Parang ang tagal, ilang years tayo hindi nagkita.
Ay! Ay, yung likod, may mga, may mga pirma.
Ah, ayun, oh, diba?
Oh.
Meron kang ganito. Parang ako wala akong ganyan. Meron ako pero wala akong pirma-pirma. Oh, diba? I love you, Gilbert Kandila. <laughs>
Ay, inanap ko dyan, no?
Oh, bakit?
Bastos.
<laughs> Ay, sorry. <laughs> Baka magalit sa akin si Pau.
You get, ano, you get pajama.
Siyempre, tapos na yun. Ikaw naman. Dapat, ano na.
Ano yun?
Oh, di ba? Ayan po siya.
<laughs> Pakita mo yung katabi mo.
Ayan kami, oh. Hindi po kami nagbabago ng itsura.
Ano na si ano?
Pakita mo yung katabi mo.
Si Dick.
Talaga.
<laughs> Ayoko na nga.
Ano?
Gusto ko nga ibalik sa'yo eh. Nakita ko eh.
Pa, I love you ka pa dyan.
<laughs> Bye!
Say thank you for coming.
Thank you, thank you. Yes, thank you rin. <laughs> Ang cute ng mga ano na po.
Say thank you. We'll see you again.
Yes.
Ba't tumiga niya si ano?
<laughs> Kita tayo ulit. Yun. Uh, bye-bye.
Ayan.
Asa si Jello.
May lagnat, may lagnat ba?
Salamat sa inyo. Ay, biglang humiga.
Angelo.
Ay, Jello. Bye. <laughs> Oh. Tingnan niyo po yung garden niyo.
Ito kahit umulan, okay lang siya.
Enter.
Oo.
Oh. Ang dami niyong...
Okay lang, oo. Actually.
Sa halaman to. Ang dami niyo po halaman, oh. Di ba?
Yeah.
Gusto, ganito yung gusto ko lagay doon sa taas.
Okay. Oh, pwede nga yan, di.
Yung sabi ko niya, yung sarap Dick.
Sa taas.
Yes, turf. Pagka turf.
Anong tawag nga dyan?
T T U R.
Turf. Ayun, turf. Oh.
Kasi, eh, mga ano namin, kakatiil.
Kasi nilinis lang. Uy.
Eh.
Ay, oo, meron din siya.
So, meron akong kakatiil yan.
Ano yun, kakatil? Ay, si Ayla, mahilig sa bird.
Tapos ito yung parakeet.
Parang, ayun lang siya.
Parakit, ayan, parakit lang.
Akala ko totoo.
Asan?
<laughs> Lakas makapeke.
Yeah.
Nangali, ay, oo.
So, meron kaming bird na hindi, ano.
Oo nga.
Tapos,
Ah, na ano namin yung na-vlog niya yung bahay mo.
ito yung eye ring. Mga,
Irene.
Ay, hindi. Ito pala yung parakeet. Yan yung lovebirds.
Basa pala to.
Ay, basa yung mga, baka basa nga ito.
Oo nga. Basa yung aking medyas.
Sorry. Oh, wait, wait, wait!
Simple, pero may dating. Ah.
Eh, kasi,
Nakaka-relax din dito.
Mm. Diba?
oh, di ba? Para daw kumita yung vlog ni Kabelly, kailangan nandun si <laughs>
Halaman.
<laughs> Hello.
Kabelly.
Oo, diba? Ang galing.
So dito ilang unit ito hanggang doon?
Two.
Kaya nandito pa kami sa Kowloon House. Mag-order po kami para pang take out sa mga bata. Ayun. Favorite ni Kabelly, syempre, Kowloon House. Kaya andito po kami sa Q C. Magte-take out muna po siya ng siopaw. Ayan, price po nila. Oh. Yan po, pauwi na po kami. Nasaan na tayo? Welcome. Ay, hindi, hindi. Ano to?
Quezon Boulevard.
Quezon Avenue.
Quezon na.
Yan. Pauwi na po kami ng Bulacan po. Yan. Tapos na ang aming ano, meeting. <laughs> Nag- naipag-meeting na po kami sa aking best friend. Ayan o, ang traffic po. Ayan na ang traffic. Quezon City. Traffic.
Ma, nandun ba?